Hello, welcome to my vlog. <laughs> Gagawa tayo guys ng ano, bahay ng alokbate kasi ano, magtatanim ako ng alokbate, parang ano siya, may maaakyatan siya para hindi siya masyadong nasa lupa, nasa taas siya. Gagawa tayo guys kasi para maayos tingnan yung garden ni Mudra. Ayan. Mga kawayan lang yung lagay dyan guys at saka itatali lang namin para hindi naman ano, hindi naman magastos. Tali lang lalagay. Tinutulungan ako ni John Rex, yung bunso ko. Ayan. Kaya ayan, siya ang tagalagay ng tali, ako ang tagahawak. Ayan. Kasi guys, ano, pagka nakaupo ka lang, parang walang <laughs> kwenta ang araw mo. Kaya ayan, gagawa ako ng ano, ng parang bahay ng alokbate para maganda naman siya tingnan guys, yung garden ko. Ayan. Kasi guys, ano, gusto ko kasi maayos yung garden, yung hiwa-hiwalay yung tanim. Yung iba dyan, may tanim ako dyan ng mga okra. Ngayon, ginawan ko ng bahay yung alokbate naman para maganda tingnan. Ayan, para masarap naman i isahog sa tinola yung ano, <laughs> ah, tinola ba? Yung mag ano, laswa, laswa kung tawagin para masarap, hindi mabuhangin. Ayan guys, ayan. Mahirap lang ang pagtatali guys, kaso lang syempre tsatsaga lang kasi para mabuo yung bahay ng mabubuo yung bahay ng ano, ng aming alokbate. Ayan. Sama ko si Bunso, malaki pa sa akin. Ayan, yan ang lagi kong na, na ano, na tatawag, tulong-tulong sa paggawa ng garden. Minsan nagrereklamo na rin. Kaso lang wala siyang magagawa eh, dahil uutusan ko siya talaga eh. Ayan. Yan guys. Kasi maganda tingnan yan guys pagka ano matapos at saka naakyat na dyan yung alokbate dyan. Napakaganda na tingnan. Ang linis-linis tingnan ng garden mo pag nakaganyan eh. Ayan guys. Halina kayo guys, samahan nyo ko magawa ng ano, ng bahay ng alokbate. Kayo din guys, ganun din ang gagawin nyo para maganda tingnan yung garden. Ayan. Yan, mga siguro mga Dalawang linggo niyan, aakyat na dyan yung ano, aakyat na dyan yung alokbate na itatanim ko. Ayan. Kasi, alam mo naman guys, uh, minsan ma, maano eh, mabilis tumubo yung damo, kaya ayan, ginagawa namin ang ganyan. Yun, katulong ko yung <laughs> anak ko. Ayan. Nag-aano siya ng tali, 'di ba? Napapakinabangan ko na rin si Bunso. <laughs> Minsan nagdadabog na pero wala siyang magagawa dahil ang mudra niya ay panay na lang naggagarden. Ayan. Ayan, minsan nagrereklamo minsan, minsan natulong, saglit. Ayan guys. Kayo guys, anong ginagawa nyo? Yan, ito gagawin natin para magkaroon tayo ng ng ano, ng gulay. Mahal na kasi ang gulay guys. Kailangan na natin na magtipid-tipid para alam mo na, para naman hindi tayo makapos sa budget. Ayan, nagtatanim. Tanim lang ng tanim guys para masaya ang buhay. Pangpatanggal din to ng stress. Maaga pa lang ako gumawa dyan guys, inabutan na ako ng ulan. Nung tumila yung ulan, ayan, ginawa ko ulit yan. Nun, ala, ayan. Minsan nga si Bunso sabihin niya, ano ba yan ginagawa ni Mama? Araw-araw na lang ganyan. Ayun talaga. Nakaka-harvest na rin kami ng, ng kalabasa, pero pa isa-isa lang. Yung sitaw namin hindi maganda ang sibol kasi ang daming insekto. Ewan ko kung anong bibilin kong pang ano dyan, pang spray dyan. Di ko kasi alam guys kasi syempre galing ako Maynila, wala naman akong idea sa pagtatanim. Kaya eh, wala nga akong ano, wala akong, wala ba akong trabaho dito. Kaya ang ginagawa ko, yan, nag-garden garden. Yan, naisipan ko lang, ko lang yan guys, nakakita ako ng kawayan. Yan, naisipan ko lang yan. Pero nakita ko yan sa kapitbahay, gumaya lang ako. <laughs> Gumaya ako sa kapitbahay, ganyan ang gagawin. Kaya, ayan. Nagaya ko naman, kahit papano nagaya ko siya ka, kasi ano, maraming kawayan dito. Siyempre guys, gaya-gaya, siyempre, ganun talagang Pilipino, gaya-gaya.
Yan guys, lapit na matapos.
Tapos na yung ano, tataniman, ano, bahay ng ano, ng alokbate guys. Diyan namin sa baba itanim yung alokbate guys, paakyat, ganyan. Tali-tali lang yan sila guys. Ayan.
Namin ng alokbati. Pero lalagyan muna namin ng humus para mataba yung alokbati.
Wag, wag muna ha. Ilalagay namin muna. Ilalagay namin sa ano doon. Ito. Kasi sinunog to. Lalagay namin para tumaba. Ikat dahil mo sa. Okay. Oops. Ito na guys, nalagyan na namin ng humus. Ila, itatanim na namin yung alokbati guys. Para ano.
Muna akong gihatag sa imo te. Manubo na.
Oh, kita naman ito ko dito. Patay na ito.
Tigitan na.
Guys. Tatanim na natin guys para aakyat dyan yung alokbati. Ayan. Para ano. Hindi siya kalat, paakyat siya. Diba? Ito na, Rix. Guys, ah, nakatanim na ng alokbate. Haharangan natin ng kawayan guys kasi kakaskasin ng manok.
Ayan guys, natapos na yun ang pagtatanim at paggagawa. Thank you for watching.